Si Eva. Eva, yun ang camera mo. Bumati ka muna sa buong mundo.
Magandang hapon, mga taga Cavite, mga taga Las Piñas, sa lahat. Magandang magandang hapon and to Wowowin!
Okay, ano ginagawa mo, Eva?
Ako po'y kumakanta, nagluluto, isang ina, nag-aalaga ng bata.
Ilan ang anak mo?
Apat.
Okay, apat ang anak mo.
Opo, Will.
Galing, ha?
Meron pa po ba kayong gusto itanong kung ilan ang tatay nun?
Ah.
Ilan ang mga tatay nun?
Tatlo.
Okay lang naman, okay. So, ngayon, meron ka bang asawa?
Meron. Yung tatay ng dalawang huli.
Okay. Sino kasama mo?
Kasama ko yung aking anak, yung pangatlo, si Rainiel. Will, ang aking pangatlong kamukha ko daw. Rainiel, bati!
Ay,
Hello po, Kuya Will!
pangatlo ka ba?
Opo!
May bunso pa? May bunso pa?
Meron pa po, 7 years old.
Okay. Ayan, Rainiel. Meron ka bang gusto sabihin sa nanay mo?
Ma, good luck, Ma. Kahit ma, manalo matalo, nandito lang kami sa likod mo. Pag nanalo, ma, patingin mo naman yung masakit mong likod. I love you, ma.
Ah, Bokelia? <laughs> Thank you, Nak.
Ano gusto mo sabihin sa anak mo?
Nak, lahat kayo ng mga kuya, ate, love ko kayo lahat. Ang gusto ko lang, kung meron kayong gusto, isa-isa lang. Huwag niyo sabay-sabayin kasi lalo na tong pangatlo ko, ang dami niyang gusto, lahat gusto niyang gawin. Isa-isa lang, mahinang kalaban, ha? Bata ka pa, marami ka pang tatahakin. Kung anong gusto mo, susuportahan ko kayo. Hanggat kaya ko.
Okay. Sa mga iba mong anak?
At sa mga iba kong anak, sana maging maayos tayo, lalo na sa panganay ko. Magkakaroon ka na rin ng anak, magiging lola na ako. Sana maging maayos ka sa anak mo at yung mga ginawa mo sa akin, I'm sure gagawin mo rin yan sa anak mo, yung mga ginawa ko sa'yo. Alam niyo naman na bata pa lang kayo, ako na tumayong nanay at tatay niyo. Akong single parent, kapapanganak ko pa lang, 3 araw pa lang, nagtatrabaho na ako ulit para lang may madede sila. Pero yan lahat kinaya ko kasi nga, sabi ko, kaya ko naman. Oo, tsaka andyan, nilabas ko sila sa mundo, hindi para pabayaan. Yun lang.
Galing. O, di ba?
Dakilang nanay.
Yes.
Ano masasabi mo doon, no? Dakilang.
Nakaka-touch naman.
Tatlong ano pa lang, 3 araw kapapanganak, nagtrabaho na.
Ulirang ina. Wow. Ang time to beat mo ay na 39. Ay, tapos na pala.
Tutukan pa rin.
Eto, maganda entertainer to eh.